Crunch! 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 Hershey! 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 Ay, hindi ako pinansin. Hershey! Baby! Ay! Baliw. Si Crunch. Ang laki na ni Crunch, oh. Tingnan mo. Crunch! Hoy! Halika! Mailap pa rin. Ayaw nila akong pansinin. Walang dog food. Hershey! Come here. Hershey! Come. Big girl! Big girl na ang baby! Aray! Ang bigat. Uy! Aray ko! Aray! Ay, Sophie! Si Sophie naman pala! Oo! Yeah! <laughs> Hi! Namiss niyo ba ako? <laughs> Ah! Namiss niyo ba ako? My name is Hershey. Ang bigat. Ilang kilo na to? Ang bigat mo, baby. Ang bigat. Di ko alam, mga idol, kung lumaki siya, pero mas bumigat. Bumigat. Ah. Come here. Crunch. Crunch. Yeah. Lumaki na rin siya, mga idol. Ayan na siya. So, dati, 2 months pa lang to. Ngayon, 4 months na. Pero lumaki-laki na siya. Tapos, bumigat-bigat na rin siya. Tapos, yung face niya nag-iba. Nag-iba yung mukha niya. Hindi na siya mukhang baby. Parang sobrang bagsik ng mukha. Parang hunter na hunter yung itsura. Oh. Nagkaroon siya ng black, na parang black eye. Yung ba talaga yung mga itsura nila? Mahiyain to eh. Bango mo na. Amoy dog ka na. So, life update. Yung isang dinosaur at yung bagong dinosaur. Ito na si Crunch. Oh, ang laki mong dinosaur. Higaan ko yan eh. Ang laki ng ano, sakop mo. Paano ako? Tabi ka dun. Usog ka. Ang laki mo. Uy. Ang laki mo. Hoy. Hershey. Usog ka dun. Saan ako matutulog? Oh. Oo. Doon ka. Saan ako matutulog? Usog ka dun. Wala akong tutulugan. Hmm? Huwag mo ko daanin sa ganyan. Usog ka dun. Wala akong tutulugan. Paano ako? Saan ako matutulog?
Hoy. Sabi ko, tabi lang tayo. Unan ko yan eh. Ang laki mo. Feeling mo maliit ka. Paano ako? Saan ako hihiga? Ah, pumesto ka pa talaga. Aba! Umunat ka pa. Umuunan ka pa. Parang walang naririnig ah. Pupwesto pa. Ay, ang galing! Hindi kita pinalaking ganyan, Hershey. Hershey. Kakausapin mo ko o papaluin kita? O papalayasin kita sa kama. Mamili ka. Ah, tinulugan mo pa ako? Hindi mo nga ako tinalikuran. Pero tinulugan mo ko. Hoy! Kunwari tulog. Aba naman, napakagaling mo naman. Baka nakakalimutan mo ako nagpapakain sa'yo. Kakapulot ko lang ng tae mo. Hoy! Huwag mo ako tulugan. Wala pa akong tutulugan. Wow ah. Wow. Buong kama yung sakop ah.